Kumusta, mga nakakaakit na viewers? May breaking news tayo na magbabago ng buhay ng milyon-milyong nakatatandang Pilipino. Ngayon, tuklasin natin ng malalim ang makasaysayang anunsyo na gumagawa ng alon sa buong Pilipinas, ang labintatlo libo Universal Pension Scheme para sa aming mga nakatatandang mamamayan. Hindi lang ito simpleng government program. Ito ay rebolusyonaryong hakbang tungo sa pagsisiguro ng dignidad at financial security para sa aming mga senior citizens. Bago natin pag-usapan ang lahat ng mga exciting na detalye, kung bago ka dito, siguraduhin i-hit mo ang subscribe button at ring the notification bell para maging updated ka sa mga pinakabagong news at updates na mahalaga sa iyo at sa inyong pamilya. Naisip mo na ba kung paano namamahala ang aming nakatatandang populasyon sa kanilang araw-araw na gastusin sa mga challenging na panahong ekonomiko na ito? Well, ang gobyerno ay tuluyang sumagot sa nakakasunog na tanong na ito ng isang comprehensive na solusyon na magbabago sa buhay ng aming mga senior citizens. Ang recently approved na labintatlo libo Universal Pension Scheme ay hindi lang pangako. Nagiging totoo na ito ngayon, at nandito ako para i-breakdown ang bawat detalyeng kailangan niyong malaman. Magsimula tayo sa mga basics, ano ba talaga itong pension scheme, at bakit ito ang headline sa buong bansa? Ang Universal Pension Scheme ay isang makasaysayang inisyatibo na naglalayong magbigay ng buwanang pensyon na labintatlo libo sa mga eligible na senior citizens sa buong Pilipinas. Hindi lang ito social welfare program. Ito ay comprehensive na solusyon na idinisenyo para tugunan ang lumalaking mga concern tungkol sa elderly care at financial security sa aming tumatandang populasyon. Maaaring natatanong ninyo, sino ba talaga ang qualified para sa pensyon na ito? Naglagay ang gobyerno ng malinaw na kriterya para masiguro na ang benefit na ito ay maabot ng mga nangangailangan talaga. Ang lahat ng Filipino citizens na edad animnapu pataas na nakakamit ang residency requirements at nasa specified income brackets ay eligible para sa pensyon na ito. Pero narito ang kawili-wiling parte, hindi katulad ng mga nakaraang programa. Ang scheme na ito ay naidisenya na mas inclusive. Naabot ang mas malawak na spectrum ng aming senior population. Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na natatanggap ko ay tungkol sa application process. Gaano ba ito ka-complicated? Saan kayo magsisimula? Well, masaya akong sabihin sa inyo na streamline ng gobyerno ang buong proseso para gawing hassle-free hanggang maaari. Ang mga senior citizens o ang kanilang mga authorized representatives ay maaaring magsumite ng kanilang mga aplikasyon sa pamamagitan ng mga local na social welfare and development offices. Ang mga kinakailangang dokumento ay kasama ang valid government I D, proof of residence, at iba pang supporting documents na napatutunayan ang kanilang eligibility. Pero paano naman ang distribution schedule? Dito nagiging talagang interesting. Nakagawa ang gobyerno ng systematic rollout plan para masiguro ang smooth implementation sa iba't ibang rehiyon. Ang distribution ay gagawin sa mga phase. Nagsisimula sa pinaka-vulnerable na sektor ng senior population. Ang pensyon ay ididistribute ng buwanang sa pamamagitan ng iba't ibang channel, kasama ang direct bank deposits, remittance centers, at iba pang authorized payment facilities.
Marami sa inyo ang nagtanong tungkol sa verification process. Gaano katagal? Ano ang mangyayari pagkatapos ninyong isumite ang inyong aplikasyon? Ang verification process ay karaniwang tumatagal ng labinlima tandang bawas tatlumpu working days, kung saan ang mga isinumiteng dokumento ay thoroughly na chine-check. Ang good news ay kapag na-approve na, regular na matatanggap ng mga beneficiaries ang kanilang pension, kasama ang unang bayad na may kasamang anumang retroactive amounts mula sa petsa ng approval ng aplikasyon. Ang ginagawa nitong talagang revolutionary ang program na ito ay ang comprehensive approach nito sa elderly welfare. Hindi lang ito tungkol sa pera, kasama rin sa scheme ang mga additional benefits tulad ng healthcare support, discount sa mga essential services, at priority access sa government programs. Pero paano ito kikumpara sa mga existing pension schemes? Ang labintatlo libo Universal Pension ay idinisenyo na maging complement, hindi replacement, sa mga existing pension benefits mula sa G I A, G S I S, o iba pang sources. Ang implementation timeline ay isa pang crucial na aspeto na dapat malaman ng lahat. Ang program ay i-roll out sa mga stage, na nagsisimula ang unang phase sa mga key urban areas at unti-unting lumalawak sa iba pang rehiyon. Naglaan ang gobyerno ng malaking budget para masiguro ang sustainability ng program at nagsara ng mga mechanism para ma-monitor at ma-evaluate ang effectiveness nito. Pag-usapan natin ang impact na magkakaroon nito sa aming ekonomiya. Paano makakaapekto ang malaking social program na ito sa aming national budget? Nagsagawa ang gobyerno ng extensive studies para masiguro ang sustainability ng program. Ang funding ay manggagaling sa iba't ibang sources, kasama ang tax revenues, government savings, at strategic budget reallocations. Hinuhulaan ng mga economic experts na ang program na ito ay hindi lang makakabenefit sa mga senior citizens kundi magsistimulate din ng mga local economies sa pamamagitan ng pagtaas ng consumer spending. Para sa mga nag-aalala tungkol sa application requirements, let me break it down para sa inyo. Ang mga basic requirements ay kasama ang valid government-issued I D, proof of Philippine citizenship, proof of residence, at income documentation. Pero narito ang importanteng tandaan, nakagawa ang gobyerno ng mga provision para sa mga senior citizens na maaaring mahirapang makakuha ng ilang dokumento, para masiguro na walang eligible person na maiiwanan. Paano naman ang payment methods? Nakipag-partner ang gobyerno sa iba't ibang financial institutions para magbigay ng multiple payment options. Ang mga beneficiaries ay maaaring pumili na matanggap ang kanilang pensyon sa pamamagitan ng bank accounts, cash cards, o over-the-counter transactions sa mga designated payment centers. Ang flexibility na ito ay nagsisiguro na ang mga seniors ay maa-access ang kanilang mga benefit sa pinakamadaling paraan. Isang tanong na madalas lumilitaw ay tungkol sa continuity ng program. Pansamantalang hakbang ba ito? O nandito na ba ito para manatili? Masaya akong i-report na ito ay naidisenyong permanent program na may built-in mechanisms para sa regular review at adjustment para makuha ang mga pagbabago sa living costs at economic conditions.
Ang papel ng mga local government units, L G Us, sa program na ito ay hindi matatawaran. Sila ang magiging instrumental sa pag-identify ng mga eligible beneficiaries, pag-process ng mga aplikasyon, at pagsisiguro ng smooth distribution ng mga benefit. Ang mga R I ay magiging responsible din sa pag-maintain ng updated databases ng mga beneficiaries at pag-address ng anumang concerns o grievances na maaaring lumitaw. Pero paano kung tumatanggap na kayo ng iba pang government benefits? Dito nagiging mas maganda pa, ang Universal Pension Scheme ay naidisenya na magtrabaho kasama ng mga existing benefits. Ang mga seniors ay maaari pa ring tumanggap ng kanilang N I A, G S I S, o iba pang pension benefits habang qualified para sa bagong program na ito, subject sa ilang conditions at income thresholds. Ang monitoring at evaluation system para sa program na ito ay robust at transparent. Regular na audits ang isasagawa para masiguro na ang mga benefit ay umaabot sa intended recipients at ang program ay nakakamit ang mga layunin nito. Nagtakda rin ang gobyerno ng feedback mechanisms kung saan ang mga beneficiaries ay maaaring mag-report ng mga issues o mag-suggest ng mga improvement. Para sa mga overseas Filipino seniors, may mga specific provisions na nakalagay. Paano sila maaaring mag-apply? At anong mga additional requirements ang kailangan nilang isumite? Pinag-isipan ng program ang mga kasong ito at nagtakda ng mga protocol para sa pag-verify ng eligibility at pag-distribute ng mga benefits sa mga qualified senior citizens na nakatira sa ibang bansa. Ang impact ng program na ito ay lumalampas sa financial assistance. Paano ito makakaapekto sa overall quality of life ng aming mga senior citizens? Ang mga pag-aaral ay nagsasabing ang regular pension income ay maaaring significant na mapabuti ang health outcomes, social participation, at overall well-being sa mga nakatatandang populasyon. Inaasahan na ang program na ito ay mabawasan ang elderly poverty at mapahusay ang dignidad ng aming mga senior citizens. Paano naman ang registration process? Ginamit ng gobyerno ang multi-channel approach sa registration. Ang mga seniors ay maaaring mag-register sa pamamagitan ng online platforms, bumisita sa mga local Y S D offices, o lumahok sa mga registration drives na inorganisa sa kanilang mga komunidad. Ang mga mobile registration units ay ide-deploy din para maabot ang mga seniors sa mga remote areas. Ang payment schedule ay maingat na pinlano para masiguro ang regular at timely disbursement. Ang mga beneficiaries ay matatanggap ang kanilang pensyon sa mga fixed dates bawat buwan, na nagbibigay daan sa kanila na mas maayos na iplan ang kanilang mga gastusin. Ang schedule ay ipapaalam ng maaga sa pamamagitan ng iba't ibang communication channels, kasama ang notifications para sa mga mag-o-opt-in. Para sa mga nagtatatanong tungkol sa verification ng continuing eligibility, kasama sa program ang annual recertification requirements. Ang prosesong ito ay naidisenyo na simple at straightforward, na pangunahing nakatuon sa pag-confirm na ang beneficiary ay buhay pa at nakatira sa Pilipinas.
Nagtakda rin ang gobyerno ng dedicated help desk at support system para tumulong sa mga seniors sa anumang mga tanong o concern tungkol sa program. Multiple communication channels ang magiging available, kasama ang phone hotlines, email support, at physical help desk sa mga local L S A offices. Sa mas malaking larawan, ang program na ito ay kumakatawan sa significant step forward sa social protection para sa aming nakatatandang populasyon. Ito ay naayon sa international best practices sa elderly care at social security, na nagpuposisyon sa Pilipinas bilang leader sa senior citizen welfare sa Southeast Asia. Habang tinatapos natin ang comprehensive overview na ito ng labintatlo libo Universal Pension Scheme, tandaan na ang program na ito ay kumakatawan sa higit pa sa financial assistance. Ito ay tungkol sa pagkilala at pagpapahalaga sa mga kontribusyon ng aming mga senior citizens sa lipunan. Ang tagumpay ng program na ito ay umaasa hindi lang sa government implementation, kundi sa community awareness at support din. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon na ito, please huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makaka-benefit sa impormasyon na ito. I-hit ang subscribe button kung hindi pa ninyo ginagawa, at mag-iwan ng inyong mga tanong sa comment section sa baba. Mino-monitor ko ang comment section at sumasagot sa inyong mga query. Tandaan, ang pananatiling informed ay ang unang hakbang sa pag-access ng mga benefit na ito, kaya siguraduhin sundan ang channel na ito para sa regular updates sa program na ito at sa iba pang mahahalagang government programs. Sama-sama nating siguraduhin na ang aming mga senior citizens ay makatanggap ng suporta at dignidad na nararapat sa kanila sa kanilang golden years. Salamat sa pagnonood, at makikita ko kayo sa susunod na video.